Hello Kitty ng pinsan ko dito sa Barangay Munoz. Welcome to Hello Kitty House! Nandito ako ngayon sa bahay ng aking pinsan dito sa Munoz, Barangay Ma- Matingkis. At tayo'y iikot. Ikutin natin ang kanyang bahay. So ayan, makikita nyo naman na puro Hello Kitty siya. O, diba? Oh! Ang tigas pala. <laughs> Ayan. Ang ganda, oh. Oh, diba? Oh, mm, panalo. Oh. Diba? Sobrang hilig niya kasi sa Hello Kitty, mga mare. Ito naman yung pinaka bar niya. Ayan, oh. Tapos ganyan, wine, wine, shot, shot, ganun. Ito naman yung pinaka kitchen niya. Ito yung kitchen niya. Ayan. Hindi nga lang siya Hello Kitty. Charis. <laughs> Ito, oh. Oh, bongga, kabog. Oh. Oh, Hello Kitty yan. Diba? Ang galing, oh. Oh, mga Hello Kitty lahat yan. Ayan. Siyempre, pati ang kanyang chandelier eklabu. Oh. Ito naman ang kanilang C R. Ayan. Ganda ng C R. Tapos, ito yung isang C R din. House raid to, house raid. Biglaan lang to. Hindi daw sila nakapagsinop. Ang may-ari nito ay yung pinsan kong doktor na si Ating Grace Estiliore Agpas. So, eto ang kanyang living area. Ayan ang kanyang living area. Pero siya naman siguro sa wallet ko to ano. Charis! <laughs> Punta natin yung ano. Puntahan natin yung kanilang kwarto. Wow! Ito siguro pwede na ako lumundag dito. Ah! Ay! Sarap! Sarap! Ang lambot! Uh! Ganda! Ito yung kanilang ano, mirror, mirror on the wall. Tingnan natin. Puro Hello Kitty pa rin talaga siya. Ah, wala siyang ano. Mating buksan. Ayan. Hello Kitty pa rin. Ganda nung ano, nung bed. Tapos eto, yung pinaka... Ay, paano ba this? Open sesame! Ay, shota. Paano ba itis?
Ayun. Ito yung kanilang C R dito sa room. Yan. Pati yung rug nila is Hello Kitty. O, diba? Bonggacious! Kande. Ayan, oh, mga Hello Kitty, oh. O, diba? Siyempre, mga slippers nila, Hello Kitty din. Mag-slippers tayo. Mm. Puntahan natin yung isang kwarto naman. Ay! <laughs> May nakatulog pala dito. Dito sila yan, yan. Galing sila kasi ng Baguio. Shout out sa mga pamangkin kong mga pogi. Ayan, tulog sila. Sila Kuya Peter. Ayan. Ayan, ang Hello Kitty house ng aking pinsan. Wait lang.
Puro Hello Kitty.
Yung T V nila.
Amazing.
Ganda dito, oh. Oh, diba? Char. Ganda. Oh. So, ayun lang. Dito nga lang yan sa Munoz, Matingkis. Bahay ng aking pinsan, Hello Kitty House. So, ayan.